Sibak, mga popcorn.
Sablayan.
Oh.
Okay, shout out muna sa mga taga Sablayan dyan. Kung may followers man tayo dito, mga kapopcorn, shout out sa inyo. Magandang gabi.
Sablayan. Ito pala yung ano nila. Ang trademark ng Sablayan ay Amazing Sablayan. Tama ba, Boss Ray? Boss RJ Gamuyaw? Amazing Sablayan. Pre, shout out din dito sa napili naming pagkakainan. Boss J Bulaluhan. Dito tayo kakain kay Boss J Bulaluhan. Shout out, Boss J Bulaluhan. Titikman natin ngayon ang bulalo ni Boss J. Kung pasok sa panlasa ni Kapapon. Dito ka ba lumaki, ma'am? Sa Sablayan ka ba lumaki? Ah, ayun o. Ayun o. Oh, bulaluhan ni Kuya Jay. Dito tayo kakain.
Taga Sablayan ng konti. Bulaluhan, Gotong Batangas, Pares Domi.
At ayan ang mga price list nila, mga popcorn, mura-mura lang. Ang napili pala natin ay lomi. Kasi paborito din natin itong lomi. Subukan natin, mga popcorn. At yun na, mga popcorn, magbubulalo sana tayo pero nagbago ang isip. Kasi paborito din natin ang lomi. Eh, sheesh. Okay, tara, tikman na natin.
Sarap. Sarap, mga popcorn. Meron sabog.
Sarap, kuya. Sarap. Hindi pa. Hindi kasi dumaan na kami dun kanina. Naghahanap kami kainan. Tapos, nakita kami sa eh, pangalawa na ba? Sarap yung lomi niyo.
Ano po kasi yun, ma'am, yung sinasabaw namin dyan is sabaw talaga ng buto-buto ng
Ah, yung sa pares niyo naman na ano.
Hindi po, yung buto-buto mismo ng baka, yun po yung pinasasabaw namin.
Kaya malasa siya, no?
Yes po.
Buti nga baka ang halo kasi hindi kami na ano ng pork.
Tubig po yan, hindi po kami nag-ano ng pork.
Oo. Sakto nga, buti na lang. Babalik ulit kami dito.
Sibak, mga popcorn.
Sibak. Sarap pala dito. Ano to? Kay Kuya Jay. Kuya Jay, garantisado. Popcorn out. See you next vlog. God bless us all.